Happy birthday to you!
Yun, salamat kay tita na nagpadala.
Sa tita lang, tita.
Thank you po, tita.
Maraming salamat po sa'yo, tita, nagbigay sa sponsor.
Tita lang, tita.
Ito malaking tulong sa amin.
Kaya, yung birthday tita kay Jack, i-enjoy natin dito!
Morning mga katangay, isang mapagpalang araw at umaga sa atin lahat. Ayan, panibagong vlog tayo mga katangay at siyempre, hindi muna tayo mangangawil at mamamana ngayon. Yun, may isi-celebrate natin yung kaarawan ni Tangay Jack dahil mayroon tayong sponsor na nagpadala ng pera para yun nga, pan-celebrate ng birthday ni Tangay Jack. Nung ano pa sana mga katangay ito, nung 10 pa sana, kaso inano namin na sa 21 na lang. Kasi nag-ipon pa rin kami ng vlog. At yun siyempre mga katangay, maraming salamat po sa nagpadala ng pera at yun kay tita, maraming salamat po tita sa iyong pinadala. Medyo malaki-laki mga katangay yung ipinadala niya, yung 5,000 kay Tangay Jack, tapos yung 8, <clears throat> yung 8 ipang grocery natin para ipamigay. Yun. Maraming salamat tita. At yun siyempre mga katangay, kasama natin ngayong araw ay birthday boy.
Ano?
Birthday boy, oh.
Yun, marami pong salamat tita sa iyong padala at sa aking kaarawan at marami pong salamat sa lagi niyo pong pagsubaybay sa aming mga video at sana'y pagpalain pa kayo po ng magandang buhay.
Galing mo.
Galing mo tayo dyan. Ayun, maraming salamat mga katangay. Kain tayo ngayon mga katangay kasi birthday boy ni Tangay Jack eh. <laughs>
Yun, at yan ang aming, yan, mayroon tayong pansit, spaghetti, sopas, yan, biskwit o tinapay. At yun nga pala mga katangay, sinabay na lang namin yung birthday ni Janila, 21 din. Cheese, cheese! Yung birthday ni Janila. Yun, tara mga katangay, bili tayo ng bigas para mailagay na natin dito at may pamigay natin mamaya.
Bugas. Ito na ko.
Tao po! Yun mga katangay, ito na lang yung iano natin sa bigas, isama, mga ipamigay. Kape na lang. At para sa mga bata, magbili rin tayo ng biskwit. Biskwit para sa mga bata mga katangay, para mapamigay natin sa mga bata. Hawak, hawak. Yung noodles mga katangay, doon na lang tayo magbili sa baba. Walang noodles na ubusan. Tara!
Tapos bibili tayo noodles sa gitna. May sobra pa tayong 1 to 10. Tag 3,000 yung isang sako mga katangay. Salamat po tita sa iyong ibinigay. Yan. Makabigay naman tayo ng bigas sa ating mga kasamahan. Tapos para sa mga bata.
Groceries.
Yun, siyempre. Tuwang-tuwa naman itong mga bata. Dito naman yung ngiti, oh, abutin nyo. <laughs> Yun mga katangay, at ito yung ating pinamili na ipamigay natin. Meron tayong noodles, sardinas, tapos ito mga kape, tapos biskwit para sa mga bata. At ito yung lulutuin ni Tangay Jack, sopas, spaghetti, pansit. Ayan. Tsaka ito bigas. Yun, salamat kay tita na nagpadala. Yan. Yun, maraming maraming salamat po tita sa iyong pinadala. Ayan, makapagbigay na naman tayo sa ating mga kasamahan. Maraming salamat po sa inyong kabutihan. At sana'y palagi kayong pagpalain palalo ng Poong Maykapal at ingatan. Sana'y marami pang katulad nyo na mayroong mabuting kalooban. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tangay Jack, ano masasabi mo?
Yun ang masasabi ko, tita, at lagi po kayong mag-iingat at lagi po kayong gabayan sa araw-araw sa ating Panginoon. At marami pong salamat sa laging padala po sa amin at sa lalo na sa birthday ko po, marami pong salamat at malaki na tulong po sa akin.
Purok-purok pala. Ayan po, tita. Maraming salamat po sa inyong pinadalang pang birthday ni Tangay Jack. Napakabait po ninyo. Nawa po ay lagi kayong gabayan ni God at palaging nasa mabuti ang inyong pangangatawan. Salamat.
Ito na yung ating napamili mga katangay. At yun siyempre. Balik pala, balik. At yun siyempre maraming salamat sa ating mga mabubuting sponsor.
Init na itong init, oh.
At siyempre maraming salamat din kay Buhay Isla na siyang daan na nakakarating dito yung pinapadala sa atin. Maraming salamat, bay. At sa ating mga sponsor, salamat po sa inyong lahat. Hindi lang po sa ating mga sponsor kami nagpapasalamat, pati na rin po sa lahat ng mga viewers at solid supporters po namin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Na-appreciate po namin ang inyong pagsuporta po sa amin. Salamat po. Yun.
Pasok.
Okay, pasok na Jack.
Yun, marami pong salamat sa lahat na ating nanonood at marami pong salamat sa inyong panonood ng aming mga vlog. Marami pong salamat.
Ano na? Tirahin na, lutuan na?
Yun, shout out.
Luto na!
<laughs>
Shout out kay tita. Ayaw na magbabanggit mga katangay ng pangalan.
Ayun. Ingat ka dyan lagi, tita.
Maraming salamat po, tita.
Lutuan na.
Oh, lutuan na. Lutuan na kayo.
Birthday boy! Birthday boy! Dali ng kasiyan mo ngayon.
Atay nga.
Yun, magsimula nang maghiwa-hiwa mga katangay ng panlamas para sa pagluto gamitin natin. Pagparte sa mga luto-luto mga katangay, sila na lang yung ano, yung gumagawa. Hindi na kami. Pandagat lang kami mga katangay.
Ayan mga katangay, ibuhos na natin yung Doreen. Ayan.
Ooh! Sarap!
Sarap ng aming sus. Sabi nga nila, basta sama-sama, kayang-kaya.
Kayang-kaya!
Haluin natin para lalong sumarap.
Sarap mga katangay, sakto sa timpla.
Okay. Yun, salamat kay tita. At kung hindi dahil po sa inyo, kumpara sa amin lang tita, hindi na po kami nag-celebrate ng ano namin, mga birthday, hindi na namin sineselebrate.
Okay ba lang? Okay na ba?
Kasi sobrang busy kami sa pag-vlog, trabaho. <clears throat> Mula noon hanggang ngayon, simula nang mag-vlog kami, hindi na kami nag-celebrate.
Be.
Pero nang mag-umpisa kami mag-vlog, unang-una talaga nag-celebrate ng birthday namin si Buhay Isla. Kaya salamat kay Buhay Isla, maraming salamat. Bye sa'yo. At siyempre sana mga katangay, tuloy-tuloy yung suporta natin kay Buhay Isla. At siyempre napakabuting taon yan. Yun, Tangay Jack, happy birthday!
At marami pong salamat, Tangay Kulot, sa iyong pagbabati sa akin, sa kaarawan ko.
200, 220 ka na ngayon.
Uy.
Ayan mga katangay, gigisahin na natin yung bawang para sa ating sopas.
Hindi pa gawa ka, gurit-gurit. Saka na.
Lagay na natin yung pansit mga katangay. Dahil kumukulo na yung ating ginisa na mga lamas.
Mga katangay, nalagay na yung ano eh. Nakalimutan yung video. Okay lang yan, nakabol pa rin. Yan. Nilalagyan na ng sahog. Ay, ang wan.
Repolyo.
Ang wan. Yan. Siyempre. Yan, kami.
Lagay na natin yung carrot. Buhos na natin yung macaroni. Sakto lang kahit bata. Kulang yan. Para lumambot na.
Mga katay, at ito na mga katay, bibidyoin naman natin.
Hindi mo rin patanong itong sarong.
Yun.
Panawa na, panawa. Panawa.
Narakan. Yung nagkakain mga katay, bidyoin naman natin. Abang sila nag ano, pakain abang nagatakal yung bigas.
Kasay na ni.
Yang magaling ay video rat ya. Yang magaling.
Yun mga katangay, abang siging nagasandok yung pamimigay natin sa mga bata. At yan, makikita nyo.
Spaghetti na
Asawa ni Native Channel, nagsasandok-sandok.
Awan, kasana ba?
Ano yan, te?
Spaghetti! Sopas. Ipamigay natin sa mga bata, mga katangay.
Sopa. Yan, sopa.
Thank you, Tita, sa pinadala niyong merienda at sa bigas at saka sa grocery.
Ah, yan, yun. Yan.
Mag-thank you kay Tita Uy sa pagkaon.
Tita, basta tita lang, tita.
Thank you po, Tita. Hi, Tita! Maraming salamat po.
Yun.
Marami pong salamat, Tita. Sa'yo, sana po may marami pang dumating ang kaarawan ni Tangay Jack.
Yun. Tita, tita lang, tita, tita.
Salamat po, Tita.
Tita lang, tita.
Tita.
<laughs>
<laughs> Tita, tita. Ay, sungit.
Hindi eh. Sino nagtaw?
Tita lang, tita.
Tita lang. Marami pong salamat tita sa binigay po ninyong pa-birthday kay Tangay Jack. Maraming maraming salamat po. At sana po magkaroon po ng maraming kaarawan si Tangay Jack.
Yun!
Maraming maraming salamat po, tita, sa binigay niyong pa-birthday kay Tangay Jack. God bless po.
Yun!
Yan, magandang hapon tita. Salamat po sa pa-birthday na binigay niyo kay Tangay Jack.
Yun, no? <laughs> More birthday to come.
More birthday come kay Tangay Jack. Sana marami pang kaarawan ang dumating sa kanya.
Yan, thank you, thank you. Yan. Nandito ang nag-iisa nating <laughs> dating tribo.
Ayun, magandang hapon, mga Primitive Islander. Maraming maraming salamat sa
Tita lang na. Tita.
pa-birthday ni Tangay Jack.
Yun, no?
At saka na maraming maraming salamat kay Tita yung nagpa-birthday.
Yan.
Happy happy birthday, Tangay Jack.
Yan. Thank you po, thank you po, thank you po, tita, tita. Yan, ito. Ang ating mga bulilit.
Salamat po, tita.
Tita, maraming maraming salamat po sa inyong ibinigay and happy birthday, Tangay Jack.
Yun.
At sa aking bunso, happy birthday.
Yun, no? At salamat po, salamat po, tita. At nandito na ang ating pinakahintay, yung cake! Dahil Tangay Randy, Tangay Randy, anong sabi?
Ito na po, tita. Marami po marami po salamat sa iyo. At siyempre, kaarawan po ni Tangay Jack kasi noong June 10 pa sana namin ganapin po yun, tita. Kaya ngayon, yan lang po namin kay kaarawan din ng anak ni Tangay Jack. Kaya pinag-isa na lang po namin kay busy po, tita.
Busy-busy rin, busy-busy.
Ito na po ang cake, tita.
<laughs> Yun, oh. Yun! Dalawa, dalawa, dalawa.
Oh, dalawa po to, tita.
Tangay Jack!
Kinuha, kinuha.
Tangay Jack!
Sana Tangay Jack. Tangay Jack. Magpakain ka na, Tangay Jack.
Tangay Jack! Happy birthday, Tangay Jack! At yun, siyempre, mga katangay. At tita, maraming maraming salamat po sa iyong pinadala. Dahil po sa iyo ay nagkaroon na naman ng panibagong sigla, panibagong saya. Dahil po sa inyo. At sa ating mga supporter, maraming maraming salamat po. Hindi lang sa ating mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Buhay Isla, maraming maraming salamat po, bay. Dahil nandyan ka palagi, nakaantabay. Lagi nandyan para sa amin. Maraming salamat sa iyo, bay. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Primitive Islander at Buhay Isla. Sana ay magpatuloy po kayo sa aming mga adventure, sa aming mga ginagawang mga adventure. Maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Kaya, yung birthday dito kay Jack, i-enjoy natin ito! Yoo!
Yo, Tangay Jack.
Tangay Jack! Tangay Jack! Mga katangay, maraming tao ngayon mga katangay kasi karawan ni Tangay Jack. Tangay Jack! Humarap sa kamera!
Oh.
Yun mga katangay, maraming salamat sa pagsubaybay sa aming mga video at lalo na po sa
Tangay Jack! Oh! Oh!
Oh.
inyo yung pag-isip ng mga ads. Maraming salamat.
Oh!
Blow, blow the candle. Sabay.
Blow the candle! Tangay Jack! Oh! Dahil karawan ni Tangay Jack, mga katangay, best friend, kaibigan, kapatid, kakanta tayo!
Kanta yan?
Para sa lahat!
Okay.
Yo! Happy birthday to you!
Yuhu!
Happy birthday to you!
Yuhu! Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Yo, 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 yo.
Meron pa isa! Maligayang bati!
Yuhu!
Maligayang bati!
Maligayang mati! Yuhu!
Oh!
Maligayang, maligayang, maligayang!
Maligayang, maligayang, Jack! Happy birthday, Tangay Jack!
Yan.
Belated happy birthday!
Ah,
Congrats!
Sana di ka magbabago, Tangay Jack.
yun.
Okay. Oh. At siyempre mga katangay, karawan ni Tangay Jack at saka karawan ng anak niya, pinag-isa na lang po namin mga katangay.
Ayun mga.
Okay.
June 10 pa sana namin ganapin yung number 3 Tangay Jack. Kaya ngayon June 21, sabay sa anak niya. Kaya maraming tao mga katangay. Kaya marami pong salamat kay Tita.
Oh, blow, blow, blow the candle.
Blow the candle.
Ayan mga katangay, mag-use na at sanay marami pong salamat sa lagi niyong pagsuporta sa akin at mga marami pong salamat.
Baliktad yata. Tangay Jack.
Hanggang dito na lang.
Wow!
Tangay Jack! Tangay Jack!
Tangay Jack!
Sige.
Tangay Jack!
Tangay Jack! Tangay Jack!
Tangay Jack!
Tangay Jack! Oh.
Wish, anong wish mo, Tangay Jack?
Anong wish mo naman yun?
Anong wish mo?
At sanay mga katangay, yung wish ko ay marami pong salamat sa lagi niyong pagsuporta at lalo na umaba pa ang aking buhay at lalo na po sa aking mga pamilya at sanay thank you so much mga katay. See you black hanggang sa uli. At lalo na kay Tangay Rabi at kay Tangay Kulot, kay Tangay Buhay Isla. At marami pong salamat sa lagi pagsuporta sa aming mga vlog. At marami pong salamat. Kung hindi sa kanya, hindi ko makarating itong aming mga vlog. Maraming pong salamat.
Thank you.
Thank you so much.
At yan mga katangay.
Yun!
Una-una sa lahat, nagpapasalamat kami kay Bay at lagi nandyan, nakasuporta po sa amin at hindi po kami pinababayaan. Kahit anong oras, nandyan pa rin palagi siya. At lalo na po sa mga solid supporter namin. At yan, marami pong salamat. Thank you. Ano pa hinintay? Kainan na. Birthday ni Tangay Jack.
Yun!
Yun mga katangay, ibigay na po natin ito ang cake mga katangay para sa mga bata at matatanda na po to. Oh, sino may lalagyan? Sino yun? Okay, 1-0. Sino pa?
Opo, 1, 2, 0. Sino pa? Para sa mga bata ito, mga tangay. Opo, opo, kay Johnny Rondoy, sa'yo Doy. Basta mga bata, dito. Okay. Oh.
Ayun pa, kuya.
Ito.
Yun. Ha? Kuya, ti?
Mayroon, mayroon.
Mayroon. Ayan.
Mayroon, mga matatanda.
Matusok ang mata. Welway lang, ate pa, ate pa.
Ipalapit yung mga plato nyo dito para mabigyan kayo ng cake. Kay dalawang cake to.
Ito pa.
Sobra na po to. Mga katangay, budget lang po to mga katangay kasi sa sobrang dami.
Ay, salamat po tita at happy birthday kay Tangay Jack at sa kanyang bunsong anak. Salamat!
Hoy, cake pa, cake!
Happy birthday! Happy birthday nga pala kay Tangay Jack. Salamat po tita sa pa-birthday niyo. Nabusog po kami. Maraming salamat po.
Kain ako tinapay mga katangay. Maraming maraming salamat sa pa-birthday ni Tangay Jack. Dahil nabusog din kami.
Maraming salamat po tita sa binigay niyo pong pa-birthday kay Tangay Jack. Ito po, nabusog po kami. Maraming salamat po.
Ayun mga katangay, tapos na ang pagkain sa kaarawan ni Tangay Jack. Kaya ngayon, mamimigay tayo ng yun, isang kape, isang sardinas at noodles yan. Tangay Randy, ikaw na bahala yan.
Ito po, tita. Maraming po salamat. Up. Yan. Noodles, doy. Dito, doy. Up. Up. Yan.
Isa-isa muna, isa-isa para maganda yung pasasalamat.
Up.
Mamaya nga mag-isa-isa din.
Ano, sinong unang binigyan?
Maraming maraming salamat po.
Tita lang, tita.
Sa'yo, tita, nagbigay sa sponsor. Ito malaking tulong sa amin. Kaya maraming maraming salamat ulit.
Okay. Next!
Kanito, balde. Balde, kanito, balde. Kuha lang balde. Up.
Oh, next, next, next. Pakuha mo na yan, Tangay Randy, yung nabigyan.
Hoy, sino po ang may-ari? Dampot na. Masalamat lang po kay tita.
Salamatan mo lang muna.
Maraming salamat, tita. Maraming salamat, tita.
Okay. Oh, next! Next!
Yaya! Sino dyan?
Tita lang po, tita.
Okay, isa-isa na lang kukunin.
Hoy!
Ayun, libre, libre.
Salamat.
Tita,
Tita lang, tita.
Tita, maraming salamat po sa binigay niyong bigas.
Oh, next! Next, next.
Maraming salamat po, tita. Thank you, thank you.
Ayun.
Saan balde mo? Hindi, sa'yo hindi.
Jinky na, may jinky.
Saan balde mo, hindi?
Oh, dito kay Jinky, dito.
Tita, tita.
Yun, oh. Yun.
Ayan po, maraming salamat po sa iyo, tita. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.
Yun, oh. Thank you po, tita. Yan, nagkakagulo po sila.
Maraming salamat po, tita, sa binigay niyong bigas. And thank you po.
Aw, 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 aw.
Uy, nariarawan lah. Mamirani.
Meron dyan ay pa?
Maraming salamat po, tita.
Ano mirani?
Next, next, next.
Malagi ako. Magpasalamat. Lagay ko lang doon. Sige.
Salamat ka lang, tita.
Salamat, tita.
Uy, ganda niyo, oh. Sino ba yan?
You're so beautiful.
Next.
Lawa na.
Maraming salamat po, tita.
Maraming salamat po, tita.
Yun, oh. At yun, siyempre mga katangay, tapos na tayo magpamigay ng bigas. Kaya ngayon, dadako naman tayo sa pamimigay ng biskwit sa mga bata. Yun, Tangay Randy, ikaw bahala.
Up, dito na po, tita. Oh, Andoy, sa'yo. One. Up, sa'yo, Jihong.
Salamat.
Ito, salamat kayo, salamat, tita.
Salamat.
Tita.
Janelle. Okay. Janle. Up.
Salamat, tita.
Salamat, tita.
Yun. Dragula. Oh.
Salamat po, tita.
Yun, oh.
LG.
Salamat, tita.
Kuya Randy, pahingi.
Janle, ah, double sa'yo, hindi pwede. Up.
Tita.
Salamat kayo, tita. Salamat, Dragon, up.
Salamat, tita.
Opo, dito.
Tita.
Salamat, tita.
Wa, pasalamat kayo, tita.
Sige, thank you, tita.
Oh, ayan, sa pamangkin. Up, bata.
Mangingi daw si mama.
Tangay Randy.
Salamat po, tita. Oh, may na po, tita. Bigay mo na sa mga bata. Up, may mas tira sa amin. Hoy, bata! Ayan, bata.
Magiging na si mama.
Up.
Na, matanda dapat dalawa kami bata.
Mga bata. May bigay sa bata. Ayun, timing ang isang bata. Ayun.
Salamat, tita.
Ayan, kawawa.
Mama.
Saan yun?
Kay Mama daw! Mama ba?
Bata.
Si Mama, oy!
Bata, dito, lapit!
Si Mama.
Dito, mga bata, tita. Maraming salamat, tita, sa bata.
Salamat mo po.
Oo, kalbo. Mga bata. Ha? Ayun, bata.
Magtira ka na sa'yo, baka.
Magtira. <laughs>
Ginagawa mo man ako ba? Ano, oy?
Oo. Sorry, di ko na kayo pansin.
Kaya
Oo. Oh, sa'yo.
Ande, si Bototoy daw maghingi.
Oo.
Si Pacquiao.
Wala na. Sino ba bata? Oo.
Hindi na yun bata.
Wala na pa, tita. Maraming po salamat. At yan, na-enjoy po sila ngayon, tita.
Yan.
Salamat.
Sana tayo.
Yun mga katangay, ayan, tapos na tayo magpamigay ng bigas at magpakain. Kaya maraming maraming salamat po kay tita na nag-sponsor. Maraming salamat po tita sa iyong kabutihan. At yun, hanggang sa muli mga katangay, kita-kita tayo ulit sa sunod naming upload.
Ayun, marami pong salamat tita sa iyong pinadalas po sa aking kaarawan at marami pong salamat. Ay thank you so much. Lagi po kayong mag-iingat at sana ay lagi po kayong gabayan sa araw-araw. Marami pong salamat.
Yun, salamat sa lahat ng mga viewers natin, sa mga solid supporters natin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa amin. Hanggang sa muli, kita-kita tayo ulit mga katangay. See you next vlog. God bless. Bye-bye.